Ay, gawa lang ako ng konting video dito para may ebidensya ng ginawa dito. At ang hukay dito, ang hirap hukayin. Akin na T R C, ano ko dito. Ang hirap hukayin dahil sa mga bato. Ayan. Pero gusto ko lang makita itong pinaka lalim na nakuha na niya habang wala pang tubig. And expecting na bukas may tubig ito. So itong part na ito, nilagay ko ito na artificial na daloy ng tubig galing sa sapa. May mga butas yan. Eh, natakpan na rin ng mga putik siguro. Kaya wala nang dumaday, dumadaloy. Ito yung ano ng sapa. So pinaglalagay ko na siya ng bato para ano ano man masala yung mga putik. Putik lang kasi oh. Kaya konting ano lang, diskarte. Baka sakali magkaroon ng tubig dito. Kaya nakala namin ng backup na tubig dito.
Gano'n ko talaga ng mga bato.
So, yan. So, ano ko lang tong video para mayroong ebidensya na ang ginawa nito. Okay, pakiano mo nga T R S para mabidyo na ko at makuha yun sa malayo-layo yung ano kung gaano kalaki itong itsura ng balon. <coughs> So, ayan siya. Um, ang babaw kasi nga ang daming bato. Pero itong ano, kung tutusin lalim nito, malalim na siya. Oh. Kung wala lang mga bato, talagang malalim na siya. Hmm. Ang hirap lang tanggalin itong mga bato. Makabawas na ako ng dito sana para makaka-stock ng tubig para papasaksyon ng water pump. <clears throat> So anyway, tuloy na nga natin ang video, Terence. <clears throat> Ito kasi, nag, ano, nag produce na kami ng, procure na kami ng water pump. At tinesting ko ito kanina. Ito medyo may diferensya nga yung foot valve. Ito yung nakalagay doon. Pero ang nasuction kanina ay puro putik. And mabilis na ubos yung tubig. Ah, ayan. So, pakita ano muna natin yung water pump doon. Yung natatakpan na yon is yung water pump. Nilagay ko ng takip kasi nga ano, para naman di mabasa. May temporary na takip. Ayan. Ayan. <coughs> So, yun lang para <clears throat> backup namin ng tubig if ever na Mawala ng tubig na galing doon sa taas. Okay. Uh, kaya medyo busy, super busy sa araw na to. Malaki-laking trabaho at madumi masyado. And may singit na rin namin itong ano, itong hukay na to na dati pang hinukay noon. Dati may tubig ito, pero nung itong dumating na summer, naubos na ng tubig. So wala talaga. Kaya makita mo yung tapat dito. Kaya ano nga ito yung ano papunta doon. Oh. Yun, yung galing na sa sapa mismo, sa tapat na mismo ng sapa. Hopefully baka makahirit na kami ng tubig. Ito sana, sa boundary sana talaga noong daan. Eh, hindi talaga pumwede. Pero itong gagawin namin fish pond. Fish pond project yan. So, ayun. Walang sayang dyan. Walang sayang na hukay. Okay. Lahat yan may purpose. Baka maghukay pa kami ng isa pa doon sa taas eh. Either storage ng tubig o another fish pond, whatever. So, yun. Ito mga buhay namin dito sa ano. Kinakailangan mga backup para sa ano. Maging independent kami, isolated and sustainable. Yun ang mga style dito. Pakipasadaan mo nga tayo sa mga tanim dyan. Oh, ayan oh. Ang dami na mga tumutubo na. Kasi, at nagkalat na rin yung mga sisiw na dati hindi pa, you know, binatilyo na oh. Ayan. <clears throat> Alright, so yun lang. Nagpa-video lang ako saglit kasi kapapatay lang ng mga nagpapatugtog. Mahirap mag-video na ang daming patugtog na unwanted na mga tugtog na ikakapalit lang na hindi naman dapat kailangan eh. Okay, so yun lang at maraming salamat. Okay, update lang yun. Alright.
Kuha na ko ng video itong hinukay ko kanina. Napalaki ng konti yung butas at uh, sana bukas malakihan ko pa. Nakakatubig na siya. At uh, may napasyal kagad ng mga palaka. Tumula na yung isa and meron pang isa dito na sa unahan. Ayan na. Happy ah. Ayos kayo ah. Bawal kayo dyan pag gagawin namin inumin yan. Alis ka muna, Sola. Video ko lang ito saglit para meron akong karugtong ng video kanina. Update lang to. So ayan, may tubig na siya. Tinanggal ako ng tubig kanina. Pero ngayon, ito few hours ago, wala ka tubig-tubig dahil na nilimas ko. Then ngayon meron na. Yung nilagay ko na artificial na uh, spring, yung bukal na galing sa sapa, ay I think nabarahan na siya ng putik. Wala nang dumadaloy doon. Ayun sa tubo na yun. Ayan.
Ayan. Pero doon sa baba may maliit na bukal na parang malinis, mas malinis yung tubig niya. I think galing pa rin yan sa sapa, pero ano, mas ano siya, filtered na siya. So I think mas maganda itong ginawa ko. May malaking ano nito, malaking pag-asa na mapapakinabangan tong pahigop ako ng water pump later on. So very ano, very promising. Very promising. Ayan, inilagay ko lang itong update ngayon, ngayong gabi para naman kompleto ang detalye na babalik-balikan ko mga gawa namin ni Missus Okay, thank you.
Konting video update lang itong ginagawa naming balon. Ayan. Yun na yung level nung level ng tubig na galing sa sapa. Ayan. Overnight na hinayaan, puno na siya. <clears throat> So, ibig sabihin mabagal lamang masyado ang pasok ng tubig, pero hukayan ko pa yan siya para lumaki. Lumaki ang bukal at yan ang maging source ng tubig namin. Okay. At yung trabaho ko ngayon nauwi sa beautification, widening ng daan. Dahil hinukay ko yung bato na malaki na nilipat ko dito. Ito. Ang laki nito. Ayan, para hindi na to magigiba pagdating ng panahong tagulan magbabaha. So nilipat ko dito yung dito galing. Kaya pagod na pagod ako dahil sa ito, nandito sa side na to yung nakaharang. Eh, tinanggal ko. Tinanggal namin. At uh, <clears throat> nauwi ngayon sa pinaganda ko yung ano, yung kalsada. Anyway, eh, tigil ko na pag-video at uh, meron na namang potential na makaka-copyright ang aking ginagawa.
So pinapaandar ko ngayon itong ano, water pump at uh, ayun siya.
Hindi yata makita dito yung binuksan ko doon na gripo. Ayun. Hindi makita. So buksan ko na lang ito. So ilang. Ay naparaan to dahil sa puti kaya ang hina ng labas. At uh, ang gusto ko lang i-point out eh itong pinapasipsip ko dito sa baba. Ayan, babawasin tubig. At marami-rami na rin yung stock at di na siya Mauubos kagad. So, sa ngayon pa lang, eh, pwede na sa pangkonsumo sa bahay. Pero tingin ko mapaparami ko pang tubig nito, source ng tubig. So yan, update update lang ako. Hindi ako pwede magtagal ng video dahil sa may kumakanta kasi. Alam mo niyang issue sa YouTube lagi, copyright. So ayan lang. Ah, so pinapawas ko lang yung tubig doon. Ayun. Uh, nakaano lang sa mga sa halaman ng para naman may pakinabang na rin yung tubig. Pinapaawas ko lang naman ito. Ibig sabihin binabawas ko yung tubig dito para malakihan ko at malaliman. Baka sakali malaliman ko pa. Dahil napaka shallow pa niya ang problema kasi dito yung mga bato nga kasi hindi matanggal. So diskarte na lang. Kung hindi malaliman eh lalakihan ko na lang. Obligadong lakihan yung ano, itong balon na to. So ayan. Uh, update lang ito. Tigil ko na muna.